Alam nyo, sa dami ng gulo, ingay, at bigat ng buhay ngayon, sana may nakikinig. Pero nung pinakinggan ko yung kantang to, sobrang nakaka-relate ako sa nangyayari ngayon sa atin.
Tayo'y magkaisa parang isang walis tingting, isang tingting para malinis ang kinalat nilang karumihan sa ating mga Pilipino. Halika, samahan niyo ko. Awitin natin ang kumatan. Ready na kayo? Sabayan niyo kami. Boses natin lahat ito. Sabay-sabay! Baha, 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 baha rito. Bumabaha na sa EDSA! Baha, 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 baha rito. Yeah! Approve agad pag may budget na nilaan, lalo na kung malaki ang hatian, halagay nakakalulang tingnan. Kayong lahat ay nagtiwala pa naman, kaya kayo'y andyan sa inyong upuan, tumatagal, naging buhayan gahaman. Mahilig kayo sa istruktura, wala naman kaming nakikita, kaya pala ito ngayon ghost project na. Sabay-sabay! Baha, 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 baha rito. EDSA mabuhay! Baha, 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 baha rito. Ito na, kakabuhay na na! Yeah! Lumalabas lahat-lahat ng kalokohan sa flood control. Lahat kayo'y nagsilabasan. Uwi ka na sa hatian pala'y kasali. Kaming lahat ngayon ay gaganti naman. Wala kayong pag-aawa sa taong bayan. Mabubulong lahat kayo sa kulungan. Para sa mga kontraktor! Kontraktor na ang sabwat nila, bilyon-bilyon ang kinikita, lunurin sa baha, sama-sama. Hey! Sabay-sabay!
Kawatan! Kawatan! Eto na! Kawatan! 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 Oh! Kawatan! Ayan! Kawatan! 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 Oh! Kawatan! Ano ang dapat na ginagawa sa mga kawatan? Ikulong! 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 Managot sa batas! At sa ating lahat, kung kayo'y naniniwala na tayo magtatagumpay, isang masigabong palakpakan! Dito! Ito, sabay-sabay! Ano ang dapat gawin? Ikulong! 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 Hulihin natin ang kawatan! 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 Kulong mga kawatan! Kawatan! Durugin natin ang kawatan! Kawatan! Tugisin natin ang kawatan! Kawatan! Sunugin natin ang kawatan! Kawatan! And sana buhay po kayo lahat! Gusto niyo ba? Gusto niyo ba? Ladies and gentlemen, here's something!
Magandang, magandang gabi po sa inyong lahat. Okay pa ba kayo? Kaya alam ko kanina pa kayo umaga dito eh. Alam ko pagod na kayo. I love you guys. Alam nyo, sa dami ng gulo, ingay, at bigat ng buhay ngayon, sana may nakikinig at may nagpapahalaga. Sana. Alam nyo, ngayong gabi, nandito po talaga ako para kantahan kayong lahat. Alam nyo, nandito ako para bigyan kayo kahit konting gaan, konting gaan sa dibdib, sa gitna ng lahat ng bigat na dinadala natin lahat ngayon. Nandito po ako para sa inyo, para sa ating mga Pinoy. Pwede po ba ako humingi ng upuan? Para lang po habang pinapanood nyo ako, relax lang. O gusto nyo nakatayo lang ako? Pwede naman. Ay, thank you po, Kuya Gas. Para lang relax tayo. Pakinggan nyo lang kung ano yung sinasabi ng musika. Inaral ko lang po siya kagabi. Kagabi lang po. Uh, sinabi to sa akin ng aking gitarista, pangalan niya Oyus. Aralin ko daw po. Pero nung pinakinggan ko yung kantang to, sobrang nakaka-relate ako sa nangyayari ngayon sa atin.
Ito pong kantang to para to sa mga anak natin eh. Sa mga batang ipinanganak at isisilang pa. Ito yung kantang nagpapaalala na may, na may responsibilidad tayo. Responsibilidad tayong iwanan ang mundo ng mas maayos para sa kanila. Ang title po nito, hindi ko alam kung alam niyo to. Ako kahapon ko lang po nalaman. Masdan mo ang kapaligiran ng asin. Alam niyo to? Kung magkamali ako, pwede niyo akong tawanan ah. Kasi hindi ko po talaga siya ganun kaalam, pero gusto ko siyang kantahin ngayon dahil ito talaga yung nakikita ko ngayong nangyayari sa atin. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim.